Arestado ang apat na lalaki sa Quezon City na nagtangka umanong tangayin ang nirentahan nilang sasakyan. Ang mga suspect, may mga ninakawan na rin daw ng nirentahang motorsiklo. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Isa-isang pinababa ng mga pulis mula sa itim na sasakyan ng apat na lalaking yan sa isang operasyon sa Novaliches, Quezon City nitong Biyernes.
Hindi po kayo ng mga karnaper, mga kulangot kayo. Hindi po, sir.
Tingnan mo, sir, baka may baril, sir. Agad na kinapkapan at pinusasan ang magkakaibigang lalaki na mga carnapper umano. Ayon sa mga pulis, nirentahan ng mga sospek ng 2 araw ang balak umanong tangaying sasakyan. Nagduda raw ang may-ari ng magpa-extend pa ang mga sospek.
Kasi yung GPS, nawawala-wala yung signal. Tapos hindi nagtutugma yung binabanggit nitong mga nagrenta dun sa totoong posisyon ng sasakyan.
Mas nabahala pa raw ang complainant nang malaman sa social media na may alegasyon ng rentangay sa mga sospek. Kaya naman nang gumana ulit ang GPS ng sasakyan, agad na isinumbong sa pulis ang mga sospek. Nang mahuli ang mga sospek, lumutang na ang iba pang mga nabiktima umano na galing pa sa ilang kalapit na lungsod. Kabilang sa mga nabiktima umano ng grupo si alias Nene. Natangayan daw siya ng pinarentang motor.
Nag-extend siya ng 2 araw, ganun. Yun pala, hinahanapan na niya ng buyer yung motor ko. Nung nalaman nga namin na dito siya nahuli, pumunta na rin kami.
Itinanggi naman ng mga sospek ang alegasyon. Giit nila, pasok pa naman sila sa napagkasunduang bilang ng araw ng renta.
So yung nagrereklamo po na yun, eh mali po yung akusasyon niya kasi 2 days pa po yung renta po niya eh. So hindi pa po ano yun, hindi pa po lapse po yung ano niya, yung nirenta po niya.
Nang tanungin sa iba pang alegasyon,
Babalik po lahat ng motor nila, yung mga unit po nila, hindi na nila ako.
nasa kustodiya ng Quezon City Police District Anti-Carnapping Unit ang mga sospek. Nahaharap sila sa mga reklamong paglabag sa anti-carnapping law, anti-fencing law at theft. Nananawagan naman ang mga pulis sa iba pang posibleng nabiktima ng grupo na lumutang at ihanda ang mga dokumentong maaring magamit na ebidensya laban sa mga sospek. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.